So, let's go na. tara na. Let's go na. Hindi, ah. Hindi mo lang nagalaw. Hindi? Oh, nga. Walang magsisa. Hello. Kala ko hindi. Oh, na let's go go the other side. Come. come. <laughs> Tanggal yung pag niya ko. <laughs> Nagkaroon ng ano yung labi niya, oh. you

what okay. to no, that you No, no, I can't. <laughs> Not again. Not again. I'll go this way. or oh, this way what is this, what is this? Oh, go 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 nya tak pergumulan buat ayo masisih wow flowers kamu ya oh apa wow, paketnya Ganda, nabuntan. Nabuntan. <laughs>

I don't think so. No, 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 no. GM90 Peak So, let's go. Go. Run. Bilis mabilis, humabolan. Run. Ayahi, yeah. Napunta kami dito, muntis pa ako. Tapos si Darren na iny solve na. Ngayon, pinakalagay dito. Ayan! Yeah. No picking ng flowers. Flowers? Go! Up! Are you happy? Yan ang gusto niya sa akin. Ano, kaya pa ba? 그 똑똑한 분도 Jesus! John! Naku, ano saan naliligit sa panir? Again! Finally! We did it! Again! We're yes, here! Finally! Okay, ah, okay. pa dito. Okay. Pababaan natin siya. Nating natin. Dahil ba? Kasi sara tayo. Ah, okay! Meron pa dito. yes Yay. yep come on you see come on si Dada, ito si Mama. Yung galing tayo doon. El send a will कर ना Akala mo lang, dito ka pwede dumaan, eh, may entrance din dyan, May tao din dyan. Ano, hahayaan nila doon, tapos doon. Ah, let's go. Ha, dito, oh, wala pa akong picture. Look, one!

lawan kak, lawan kak, antara ah. oh, Dita percent not coach Chris.